Ayoko na po, suko na ako. Nakakapagod nang ipagtanggol ang Pilipinas tapos ang dami mga Pilipino na hindi ko alam kung saan napunta yung utak, sa tuhod yata. Ayoko talaga magkomentaryo tungkol sa politika talaga. As in, ayoko. Kasi nga, nasasayang yung pagod at oras ko. Tapos, nawawala pa yung account mo. Pero, ano na Pilipinas, anong nangyayari sa'yo? Parang nagsusuicide yata yung bansa natin ngayon. Lahat ng mga magagandang nangyari sa loob ng 6 na taon sa panahon ni Duterte, unti-unting nawawala ngayon dahil lang sa mga epalitiko. Pero alam niyo kung alin yung mas masakit? Yung mga taong naniniwala sa mga panlilinlang na ito. Diyos ko, kailan pa aahon yung bansa natin kung ganyan kayo? Ano? Anong gusto niyong sabihin ko? Matutuwa ako? Dito sa bansang kung saan na ako ngayon, grabe ang saludo nila sa presidente natin dahil nga sa ginawang kabutihan at kaayusan sa bansa natin mula noong 2016. Isa pa, kung ano man ang mga sinasabi ng mga nasa social media at nasa mainstream media, alam naman natin na puro propaganda yan, pero pinaniniwalaan pa ninyo? At ang pinakamasakit sa lahat ay yung gawin ang dapat hindi sana mangyari sa SMNI. Kasi ang SMNI lang ang gumagawa ng paraan para ibalita ang katotohanan tungkol sa mga terorista sa atin. 'Di ba? Naging terorista tuloy. Terorista sa atin. Ewan ko ba? Wala akong masabi. Talaga mga Pilipino, kung hindi nyo baguhin yung utak nyo at magpa-reformat kayo, walang mangyayari sa bansa natin. Kaya ayoko na. Pagod na ako.